Hi guys! Welcome back again to my channel. So for today's video, ano yan, ibang area naman puntahan natin guys. So ito yung dito part pa rin siya ng Antipolo. So dito makikita yung Cloud nine three hundred sixty view. So ayan. So mura lang guys pag pumunta ka dito kasi yung entrance nila nasa sixty pesos yata. Tapos pag may mga motor naman kayo, better guys ano, um, magda-, mas mabilis siya. Tsaka need nyong i-go-, i-google kasi medyo ano yung area. Tapos ayan. Originally guys, inopen siya for restaurant itong area na to. So open nila last nineteen ninety-five. So medyo may katagalan na rin. Tas hanggang ayun. Tapos ngayon guys, ito yung pinaka-highlight talaga dito guys. Apart from dun sa restaurant guys, ayun yung mismong ano, hanging bridge papunta dun sa ano, ah, papunta dun sa three hundred, ah, panoramic view na makikita mo yung kabuuang ano, ah, paikot, yung kabuuang, ah, Metro Manila. Ah, sa malayo, malayuan makikita mo siya yung kabuuan talaga. Bago mo marating guys yung hanging bridge, yung, ah, yan, dad-, pagdadaanan nyo to. So parang, ah, partly ano siya, museum. Ah, may mga kanya-kanyang doon nakaglass siya guys, nakalagay siya dyan. So hanggang ano lang, view ka lang talaga. So may mga iba-ibang design din siya guys bago mo marating. Ayun, paikot yan siya guys. Tapos may mga description bawat ano, sa mga wall may mga nakalagay dyan na description. So ayan yung mga antique, may mga ayun, kanya-kanya, may mga coins. So siguro ano, ah, may mga belief sila dito something. So ayan, may mga description sila kung saan, kung kailan. So ayan, bawat isa, bawat items guys, may mga kanya-kanyang description yan. So ito yung bago mo ano, pagkabayad mo guys, ito yung una mong lal-, lulusutan bago mo marating yung ano, bridge, yung hanging bridge mismo. So ayan na siya. So malilibang ka guys kasi habang ano, lalo na pag mar-, maraming nakapila, ayan, um, hindi ka maboboard kasi nga ayun, nababasa mo yan siya sa isang tabi. So while on your way papunta doon, ayan yung, um, ano nila, ah, pwede, ino-offer nilang na pwede mo ring ano, ah, ah, pwede mo ring tingnan, ayan. So ayan, habang naghihintay ka. So ayan na guys yung mismong bridge. So medyo scary. So kailangan dito guys ano, ah, hindi ka maarte, hindi ka matakutin kasi nga talagang ano siya, challenging, talagang ayun, nakakatakot kasi ano siya, nagba-bounce yung, yung ano, um, yung mismong bridge. So at least fifteen people lang yun allow-, allowed guys at the same time na, I mean, ah, habang paakyat doon kasi yung sobrang bigat, hindi na rin siguro baka magkakaproblema or something. So may mga ano sila, may mga do's and don'ts sila habang papunta ka doon. So isa sa mga don'ts nila guys, yung bawal mag ano, mag-selfie. Medyo nakakatakot guys kasi nga ano, na nag, nag, nagsiswing yung ano, yung habang naglalakad ka. So wala akong choice guys kundi ano, ah, nandyan na ako sa gitna. So ayan, kailangan ko marating dun sa ano, sa taas talaga. So ayun yung pinaka ano niya guys, pinaka highlight sa lahat, yung view na makikita mo dun sa taas. So ayan. Habang binabaybay ko yan guys yung pataas, pataas naman ng pataas yung ano, yung bridge. So ayan, nakakatakot. Challenging guys, kailangan malakas lang talaga ang loob mo, ayan. At the same time guys, eh, sobrang nervous talaga kasi what if hindi mo marating yun kasi nga baka bibigay or something. Pero still, andyan na ako. So ayan. Hindi lang kung hindi lang dahil dun sa kagustuhan ko makita talaga kung anong meron dun sa tan-, sa taas guys, hindi ko talaga to aakyatin kasi sobrang unang tingin ko pa lang guys, alam kong, ah, nakaka-nervous talaga kasi nga nauga talaga mismo yung ano, yung bridge. So ayan. Pero safe naman guys kasi parang ano siya, parang steel. So ayan yung feeling mo nandyan, parang gusto mo nang mag-back out pero hindi ka na pwedeng bumalik kasi nga andyan ka na sa gitna. Kaya tuloy lang ang laban. So <laughs> ayan na siya. So sobrang, ah, ano lang, parang one step at a time kasi nga dahan-dahan. Huwag ka lang din talagang masyadong nervous. Tsaka ang aim mo naman talaga dyan is marating mo yung taas. So go lang. So ayan na siya.
So, habang ayan guys, yung nila, ni, ano ko yun, binabaybay ko yan, nararamdaman ko yung ayan, sobrang nervous pero ayan, nagawa ko pa rin mag-selfie at mag-video. So, kahit bawal, ayan, go pa lang din. As long as kaya mo namang i-manage, I think, ayan, tuloy ka lang. So, ayan na siya, malapit na ako. Yay! Finally, I made it. So, ayan, ayan, nasa taas na ako. So, pa- nakahinga din ako ng malalim guys at saka yung feeling na naging success. So, ayan, sobrang parang na ako may ano, accomplishment akong nagawa today. So, ayan na siya. So, makikita mo yan guys, ayun, kung ikutin mo yung buong ano, kaya mas kaya sinasabi nila guys three hundred sixty view kasi ayan, paikot na yan guys. Ayan, mabu-, makikita mo yung kabuuan ng Metro Manila sa kalayuan. So, ayan, yung sa mismong Rizal, bayan ng Rizal. So, ayan, makikita mo. Tapos, yung time din na yan guys, ayan, medyo, ayan, pansin nyo naman, dumidilim na siya. Tapos, ano, maulan din yung, ano, time na yan. So, hindi ganun kaganda, pero still, ayun, okay pa rin yung, ano, naging, ano, lakad ko today. So, ayan. Ayun, dun sa kabilang side, ayun, yung ibang ano naman, yun yung restaurant guys. So, kung mapapansin nyo naman guys, pag nandyan kayo, ayun, yung mga taong nandyan, kanya-kanyang ano, ah, kanya-kanyang selfie, ayun, yung parang accomplishment nila na narating nila dyan. Kasi hindi biro yung umakyat talaga ng hanging bridge, promise. Sobrang kaba na talagang hindi ko ma-imagine. So, kung ulitin, ayoko na talaga. So, minsan lang. <laughs> Minsan ko nang ginawa, ayoko nang ulitin. So, ayan lang. So, ayan naman yung mga ano nila, mga painting na nandyan naka ano. Yun naman yung guys, ayun yung mga, yung way mo pababa kung saan, ah, tapos mo na yung ano, ah, naikot yung sa taas. Ayan yung pababa, ah, pa-exit naman yung area na yan. So, dito naman, makikita mo yung iba't ibang painting, mga naka-frame. Pero ano siya guys, secured siya, talagang inano siya for safety na hindi magalaw or something. So, ayan, nasa wall lang siya sa gilid. So, ayan yung mga collection nila or ano, ayun mga naka-display dyan. So, hindi ano, um, hindi ka rin maboboard habang pa ano ka kasi nga makikita mo yung mga ganon. So, parang additional ano, learning.
Ah, hindi ka ano mainip habang naglalakad pababa, especially ano, ah, hindi ganun kalaki yung ano, yung ah, daan pababa. So ayan yung matatanaw mo. Tapos ang ganda ng surroundings niya, ayun. Yung vibes niya guys, sobrang ganda. Ayan, parang tipong may mga antique na silang mga uh, sinet aside dyan sa area na yan. So ayan, may bridge pa rin naman. Ayan yung mga, ayan yung isang ano nila, uh, pwede kang umakyat dyan, yung ayaw mag, mag-dare na umak na ano, umak, tumu, umakyat doon sa bridge na yon. So ayan. So doon sa mga matakutin at ayaw talaga, ayan yung way. So may ibang option naman sila guys actually. So hindi ka man, hindi ka naman pino-force nila talagang kailangan mong dumaan doon sa hanging bridge na yon. So good thing kasi ano, ang ganda ng ano, ang ganda ng area. So ayan na yung, ayan yung paikot na yan guys, sobrang ganda. Nature na nature ang dating. Tapos ayun sa baba niyan guys, ayun na yung kalsada. Ayun yung highway. So ayun na yan dyan. Uh, tagusan na yan kung papunta kang south or north or pa Manila or dun sa kabilang side ka naman. Dahil gumagabi na, ayan, so kailangan na mag-prepare para umalis dahil medyo malayo pa yung pauwian ko. So makikita siya guys, sa Sumulong Highway lang siya. So kung magwe-Waze kayo, yun, madali lang naman siyang makita. So mas mabilis pa rin guys yung may dala kayong sasakyan para walang hassle, ayan. Pero the best pa rin guys yung ano, yung motor. So ayan, kahit mag-traffic, ayun. So ayan na siya. So yung way nyo pababa guys, ayun medyo ano siya, yung mabundok. So ayan, may mga ano naman sila, may mga street lights. So ang ganda. So ayan na mismo yung highway guys. Ayan, thank you for watching. Bye!